Imbis na himayin ang pandinig sa Kamara, tila marami raw ang nawawala sa focus dahil sa tila pakabugan ng beauty nina Alice Guo, Sheila at Cassie Ong. Hindi raw kasi mukhang stressed at mukhang anilay naging blooming pa nga ang mga ito sa gitna ng paglilitis. Balitang umaabante mula kay Joy Antonio.
Pagdinig o audition? Nagmistulang search for the next beauty face ang pagdinig ng Kamara tungkol sa illegal at kontrobersyal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Mga blooming daw kasi sina dismissed Bamban Mayor Alice Guo, umanay business associate nito na si Cassandra Ong at Sheila Guo na sinasabi namang kapatid ng dating alkalde. Pero stand out ang beauty nina Alice at Cassie. Si Alice pretty in short hair at always may charming na smile. Habang fierce naman ang look ni Cassandra na nagawa pang magkulot na sinamahan ng magandang clip ang hair. Nagtaka nga ang ilang netizen kung paano nagawang magpaganda ni Cassandra gayong nakadetain ito sa Senado. Mas simple naman ang beauty ni Sheila na always nakapusod ang buhok. Kapansin-pansin din ang beauty ni Lucky South ninety-nine Secretary Ronelyn Baterna na nakabangs at may malaking ribbon sa ulo. Matatapang na humarap ang mga ito sa Quadcom o the Four House of Representatives Committees. Kabilang dito ang mga panel ng Dangerous Drugs, Public Order and Safety, Human Rights at Public Account. Ako si Joy Antonio Abante sa Balita at Serbisyo.